Laki ng truck, dala mo na yun, no? May kargado ba? Baka may napatay ka pa dyan. Kalilitong mga dyan, no? Pasalamat na nga lang po kayo. Ako yung nadali nyo. Malaki pigil niyo sa preno nyo.
Naging mainit ang pagtatalo ng dalawang truck driver na ito sa kahabaan ng Bokawkan Road, Baguio City. Pasado alas 11 kasi ng umaga, nabangga ng truck na ito ang nooy bumibeltang delivery truck sa tapat ng isang bus terminal. Kinilala ang driver ng nabanggang truck na si Norberto Angeles, 31 anyos, habang kinilala naman ang isang driver ng truck na si Reynante Victoria, 56 anyos.
Medyo nagpan yung kuwan na dahil ako pa, parang ako pa lumalabas naman ngayon na may kasalanan, eh siya na nga bumangga sa akin.
Kanina pa sana sir, eh, kanya lang eh, na-aksidente nga, wala tayong magagawa eh. Talagang ganun, kung minsan talaga hindi natin sukat akalain.
Magdi-deliver ng plywood si Victoria sa La Trinidad, Benguet, habang pabalik na sa Nueva Ecija si Angeles nang mangyari ang aksidente. Ayon sa ilang saksi, nawalan umano ng preno si Victoria habang pababa ito sa nasabing kalsada.
O hangin kasi yan, air brake yan. Doon pa lang bubusina ata siya, tapos pagdating dyan hindi na ako, hindi niya na kaya. Kaya nasa gitna siya kasi umiwas siya. Nagabot pa rin sila. Eh, marunong yung driver. Imbis na diretso niya, yung ulo na lang niya ang parang ginamit niyang brake.
Kaya nawala ng preno sa bandang ano na ito, pababa eh.
Bakit, sir?
Eh, nagmanobra kasi sa karsada, alanganin na rin ako. Eh, hindi ko na kayang pigilin.
Nadamay rin sa banggaan ang isang delivery van matapos magasgas ang gilid nito. Ipinagpapasalamat na lamang ng dalawang driver na wala nang nasaktan sa insidente. Nagdulot naman ito ng matinding trapiko. Pinag-aaralan pa nila kung magkakaroon ng areglo ang dalawang kampo. Sinubukan ng news team na kunan ng pahayag ang mga pulis pero tumanggi muna ang mga ito habang nagpapatuloy ang kanilang investigasyon. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.